Ito mga boss, bacash ni Ongbak Vlog T V. Yan, uh, maraming salamat po sa pag-sponsor ni Sir uh, Pascua, uh, Retailing Gas. Yan, yung sponsor niya. Yung mga kuha po nito mga boss, uh, meron pong ano, uh, kasamang grocery. Kaya galingan niyo po mga boss. Yung mga kuha. So mga boss, yung ganyang daan. Tara ba? Partner! Ah. Motor po mga boss. Ito mga boss yung daan. Sa ito mga boss, yung boundary ng Domanpot. Yan. Ito natin mga boss lalagay. Yan mga boss yung ano yung pabacash ni Ongbak Vlog T V. Yan. Ah, uh, galingan nyo mga boss. Uh, sa mga kuha ito, uh, may kasamang grocery. Yan. Ating mga boss. Mga boss ilalagay yung babacash ni Ongbak Vlog T V. Ito natin mga boss lalagay. Galingan nyo mga boss, yung mga ko kasi may kasama tong grocery. Uh, ito yung sponsor ni ano ni Sir Pascua, Retailing Gas. Yan. Ito natin nilagay. Mga boss, takpan lang natin. Kung alam mo ito mga boss, punta mo na mga taga Domanpot, Asingan. G.